Ginawan ko ng drinking water yung mga sisiw. Naninibago sila doon sa kanilang drinking water. Oh. Kasi lumalaki na eh. Oh, yun, natuto na sila. Kasi yung ginawa ko, ito, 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 ito. Ito. Yung una, ayan. Yan, yung una. Eh, lumalaki na sila eh. Isang oras lang, ubos na eh. Kaya binigyan ko na ng malaki. Ayun. Inoobserbahan ko eh, isang oras eh, bago sila, bago sila uminom eh, natatakot sila. Oh, ngayon, ayan. Oh. Natututo na sila. Ito yung native, native na ano, hindi ito yung ano, yung R N R. Mga native yan. Yung tatlo dyan, ni-rescue ko. Kasi may mga bulutong. Yung dalawa, yun yung unang anak ng manok na puti. Yung una kong puting manok. Yun, nandun sila, andun. Yung inay nandun. Ayun, natuto na sila, oh. Inobserbahan ko isang oras eh, bago sila uminom eh. Kasi natatakot. Natatakot sila eh. Yung isang yun, yung isang yun, yung itim, medyo itim na yan. Parang may lahing darag eh, darag chicken. Kaso lang mayroon pang bulutong sa mata. Yan yung unang anak ng ano, nung puti na binigay sa akin ng bayaw ko. Ayan, nagiinuman na sila. Kanina takot na takot sila eh. Bago ika yun, sabi nila, bago yun ah. Isang oras eh, bago ko nakita. Bago sila uminom ng diretso.
Yan, malaki na yan ngayon. Kahit siguro tatlong araw yan. Di mauubos yan. Kasi nung kalakasan ng init, yun eh, ano eh. Dalawang oras lang ubos na eh. Maliit lang siya, oh. Kaya pinalitan ko, one point five liter. Ayan, siguro mga tatlong araw yan bago nyo maubos yan. Nakakatatlong beses ako magpalit ng tubig eh, dito sa maliit na yan, oh. Eh ngayon, siguro obserban ko yan kung ilang araw yan. Up, maya maya na uli. one point liter para sa limang sisiw, uh, one in week. Yan. one point five liter. Ewan ko lang ha kung ilang araw yan. Kasi medyo ano ngayon eh, medyo umuulan eh. Kaya hindi ko alam kung ilang araw yan. Tubig na yan. one point five liter para sa manok na one month and two weeks yata ito. Yung ganun, parang one month and two weeks. Obserbahan ko kung ilang araw yan. Improvise water drinking. Kasi bibili ka forty pesos eh. Idea na lang. Samantala yung binili kong bolt na one inch lang, bolt with nut, eh five pesos lang. Oh, yan siya. D I Y drinking water. Ang inahin kasi nun ay ang inahin ay ito. Dito. Ayan o. Yung puti na yan. Tapos yung ama yan.
Ito namang isang ito, hindi na nangingitlog. Yan. Umitlog. Yung isang yan. Kaya medyo malapit-lapit sentensya na yan. Hinihintay ko uling umitlog eh. Yan o. Yung puti na yan.